I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially do sa mga beginners. Ayun mga ka-DIY, meron tayo ditong hub. At ito medyo matigas na siya. Ngayon, ano ba nagiging issue nito mga ka-DIY? Ito kasi mabilis uminit na pagka ginagamit, umiinit tong kanyang tinatawag nating motor. Pagka hinawakan, mainit. And then, pati yung controller niya, mainit din. So, hindi normal yung init. At isa yun sa dahilan kapag ka marumi yung ating motor o parang stock up siya, eh talagang iinit talaga yung ating mga controller na pwedeng possible masira din yung controller natin at masira din tong ating hub. Kaya kung minsan check-check din natin mabuti yung ating mga hub. So papakita ko sa inyo na matigas ito mga ka-DIY, ano. Ito dito mga ka-DIY, at ayan, no, ang sobrang tigas niya, hindi ko siya kayang ikutin ng kamay, no. So kinakailangan ko pa siyang gamitan nito. Tingnan natin mabuti. Ayan, kita mo? Ayan. So sobrang tigas niya, pero naiikot naman ng konti mga ka-DIY, ayan, no. So kinakailangan mo nga lang siya talagang persahin. So ibig sabihin nito, possible mga ka-DIY, ito ay may kalawang sa loob or may bara or possible pwedeng marumi yung loob. Dapat kasi mga ka-DIY, ganito dapat yung kanya. Ayan, so papakita ko sa inyo itong isa to. Ito, tignan niyo mabuti. Oh. Parehas lang yan, oh. Pero ito, pwede mo siyang kamayin. Yan. Okay, so ayan nga mga ka-DIY, ito na yung dalawa, no. Ayan, kung makikita natin dito, ito, malambot lang to kung tutuusin, ayan, oh. Pwede mo siyang kamayin. Ayan. Ito yun, kinakamay ko lang. Pero itong isa sobra, wala. Ang tigas talaga. Hindi ko talaga siya kaya. Kaya yun, bubuksan natin yan, titignan natin yung loob. Kasi possible ako, tingin ko ito ay may kalawang or marumi yung loob. Kaya ito ay medyo stock up siya talaga, matigas. Yan, buksan natin naman isang mabilisan lang. Boom! Boom! So ayan mga ka-DIY, no? Nakita nyo? Grabe, umuusok-usok pa. Ayan, no? So yun nga talaga, confirm na confirm mga ka-DIY. Sobrang dumi ang kapal na ng kanyang kalawang. Ayan, no? Kalaglagan pa yung mga ibang mga ano. Ayan, sobrang kapal ng kalawang niya mga ka-DIY. Kaya yan, ang gagawin natin dyan, lilinisin natin yan mabuti, okay? So ayan, linisin na natin na isang mabilisan lang.
Okay yun mga ka-DIY, no? Ayan, siguro hanggang dito na lang talaga yung kaya niyan linisin. At ayan, pagka sa inyo, kung gusto nyo mabilis, gamit kayo ng ganito. May nabibili naman nito mga ka-DIY sa mga online shop. Okay, para mabilis nyong makaskas, okay? Maganda yan kapag katuyo, kapag kabasa, nako, hindi yan po pwede basta-basta. Kailangan tuyong-tuyo siya. At yan, yan na nga, no, marumi nga. Kaya pala siya pigil, tapos hanggang dyan na lang talaga. Tapos eto na, yan yung dati niya, oh. Yan. Tapos ganito na lang yung kalalabasan niya. Eto, nalinisan na rin natin yan. Yan, nalinisan na rin natin yung magnet. Okay na yan. And then yung takip na ganito, yan, nalinisan na rin natin. Ganito magiging kalalabasan niya mga ka-DIY. Yan, so hanggang dyan na lang yung kaya ng ating powers. Ayun, pagkatapos, hindi ko na ipapakita kung paano pa siya buuin, ano. So, ayun lang yung makuha nyo na technique. Kapag ka pigil, okay, pigil, ibig sabihin yan, malamang marumi. At yun, may kalawang nga. So, may kalawang nga siya. Kasi ang nagiging cause nga niyan, umiinit tong makina. At the same time, umiinit din yung controller. Kasi kapag ka pigil, eh, para kang may angkas nun. Eh, napepwersa yung controller, kaya malakas yung init ng controller. At yan, kapag ka binalik naman natin ito mga ka-DIY, huwag natin kalimutan maglagay ng mga sealant dito sa gilid, no, para hindi basta pasukin ng tubig. Okay, siguro hanggang doon lang mga ka-DIY. Yan. Maraming salamat sa panonood. Thank you.